May narinig ka na bang iyak ng sanggol sa gitna ng dilim? Yung tipong walang sanggol sa paligid, pero malinaw ang iyak. Masakit sa dibdib. Nakakapanindig balahibo. Baka tiyanak na yan. O baka naman, kaluluwang nauuhaw sa hustisya. Isang kaluluwang hindi natahimik. Ngayong gabi, samahan mo ako, ako si Ka Elias, at sama-sama nating susuriin ang misteryong bumabalot sa nilalang na ito. Tiyanak, sanggol ng dilim o kaluluwang hindi nabigyan ng hustisya. Mga panaginip ng tagapakinig. Marian mula Pampanga. Gabi-gabi may umiiyak na sanggol sa labas ng bahay. Laging alas 12. Pero wala namang bata sa lugar namin. Isang gabi, sumilip ako, may sanggol na nakaupo. Maputla pero nakangiti. Nang kumurap ako, wala na siya. Kinabukasan, may namatay sa kanto, inatake raw habang pauwi. Ken mula Batangas. Nanaginip ako ng sanggol na may mata ng matanda. Kinarga ko siya, pero biglang uminit ang katawan niya. Tapos nakita ko duguan ang palad ko. Pagkagising ko, may mga galos ako sa braso. Akala ko gasgas lang, pero walang kahit anong matulis sa kama ko. Real Life Reports. Paniwalang probinsya. Sa maraming probinsya, lalo na sa Ilocos, Samar, at Bicol, may mga ulat ng tiyanak sightings, sanggol na umiiyak, pagkatapos ay nagiging maliit na halimaw. Case Study, Antique, 2022. May ulat ng batang nawawala. Ayon sa mga magsasaka, may naririnig silang iyak gabi-gabi. Natagpuan ang bata, tulala, nanginginig pero walang sugat. Sabi niya, may kalaro raw siyang sanggol na hindi humahawak sa lupa. Kasaysayan ng tiyanak. Pre-colonial beliefs. Bago dumating ang Kastila, naniniwala ang mga ninuno natin sa mga anito, espiritung di matahimik. Ang tiyanak ay isang uri nito, sanggol na namatay bago mabinyagan. Panahon ng Kastila. Ginamit ng simbahan ang kwento ng tiyanak para takutin ang mga babaeng nagkakasala. Kapag nagpalaglag ka, ang sanggol mo'y magiging tiyanak. Modernong interpretasyon. Ngayon, sinasabi ng ilan na ang tiyanak ay representasyon ng collective guilt ng lipunan, mga sanggol na pinabayaan, isinuko, o di nabigyan ng hustisya. Anong uri ng tiyanak? Type 1, sanggol ng gubat. Naglalaro sa gilid ng kakahuyan. Umiiyak parang nawawala. Kapag nilapitan, biglang nagbabago ang mukha, nagiging matanda, may ngipin, umiiyak sa galit. Type 2, sanggol ng sementeryo. Karaniwan sa abandoned cemetery o bakanteng lot. Madalas nakikita ng mga batang may third eye. Type 3, tiyanak ng hustisya. Ito ang espiritu ng mga sanggol na naging biktima ng karahasan, pinabayaan, itinago, hindi pinagluksa. Ayon sa mga albularyo, sila ay naglalakad, naghahanap ng kinikilalang ina o ama.
Psychological view. Carl Jung's Abandoned Child Archetype. Ang tiyanak ay maaaring simbolo ng abandonment trauma, di lang personal kundi kolektibo. Recurring dreams of crying baby. Guilt from unresolved actions. Fear of the unknown. Lost innocence from childhood. Ang iyak ng sanggol bilang warning sign. Sa ilang paniniwala, ang iyak ng sanggol sa panaginip ay warning, may mahal ka sa buhay na nangangailangan ng gabay. Espiritual na pananaw. Babaylan Teachings. Ang mga sinaunang babaylan ay may ritual para sa tiyanak, tinatawag na panawagan ng liwanag. Sa pamamagitan nito, inaakay ang kaluluwa ng bata pabalik sa liwanag. Ang papel ng ina at komunidad. Karamihan sa tiyanak ay lumilitaw sa lugar na walang pagkilala sa sanggol, walang dasal, walang libing, walang pangalan. Ang pagkilala ay mahalaga upang matahimik sila. Ang tiyanak ay hindi lang nilalang ng horror. Isa rin siyang paalala. Paalala na may mga kwento ng sanggol na hindi naisulat. Mga iyak na hindi nadinig. Kung sakaling mapanaginipan mo ang isang batang umiiyak, huwag mo agad katakutan. Tanungin mo ang sarili mo. May tinatago ba akong kasalanan? May nilalang ba akong di pinakinggan? May anak ba ng lipunan na napabayaan at ngayoy bumabalik bilang panawagan ng katarungan? Sa dulo, ang tiyanak ay refleksyon ng ating takot, ng ating nakaraan, ng ating kapabayaan. Pero tulad ng lahat ng espiritu, maaari silang gabayan kung pagbibigyan natin ng liwanag ang kanilang dilim. Kung nagustuhan mo ang ating paglalakbay ngayong gabi, huwag mong kalimutang i-like ang video, mag-comment ng narinig ko na ang iyak kung may karanasan ka ring kababalaghan, at syempre mag-subscribe ka na para sa mas marami pang kwentong hindi tinuturo sa eskwelahan. Hanggang sa susunod na pagtatagpo natin dito sa Ka Elias, Alamat, Misteryo at Paniniwala.